Yes, mabuti naman kung ganun ang payo ni attorney ni Guo Hua Ping. Kung mula sa simula ay nagpatuloy lang siyang paunlakan ng aming mga imbitasyon, kung ginalang lang sana niya ang subpoena, hindi na sana umabot sa ganitong maisyuhan pa ng citation in contempt at warrant of arrest. And for sure, lalo na't umabot na sa ganitong punto, mas maigi sundin niya ang payo ngayon ng kanyang legal counsel na voluntarily humarap na sa Senado at tapusin niyang sagot aming mga tanong at harinawa makatotohanan na, lalo na tungkol sa kanyang identity, yung nasyonalidad na napruweba na namin sa tulong ng NBI na hindi Pilipino, hindi siya yung, kundi siya yung Guo Hua Ping nung naunang fingerprints niya. At sa ganon, matigil na yung kanyang paghadlang, bagkus makatulong pa nga siya sa investigasyon ng aming komite.